Tingnan ang 8 nakakagulat na mga benepisyo sa kalusugan ng paghalik. Ang paghalik sa iyong mahal sa buhay ay hindi lamang masarap sa pakiramdam, ngunit ito rin ay napakahusay para sa iyong pangkalahatang kalusugan at kapakanan. Alam mo ba na ang malalim na paghalik ay maaaring mapalakas ang iyong kaligtasan sa sakit, mabawasan ang iyong presyon ng dugo at makakatulong sa pagpapanatili ng iyong pangangatawan? Ang paghalik ay may ilang nakakagulat na benepisyo sa kalusugan na hindi mo alam. Magbasa para malaman kung paano tinitiyak ng paghalik ang isang malusog na pamumuhay para sa iyo. 1. Nagsusunog ng mga calorie. Ang paghalik ay kilala upang mapataas ang iyong metabolismo ng hanggang 2 beses na mas mataas kaysa karaniwan, kaya tumutulong sa iyong magsunog ng mas maraming calorie. Sa katunayan, iminumungkahi ng mga pag-aaral na ang paghalik sa iyong kapareha ng higit sa isang minuto ay makakatulong sa iyong magsunog ng halos 25 calories. 2. Pinapababa ang stress. Ang paghalik ay maaaring maging isang mahusay na pampawala ng stress dahil kilala itong nagpapababa ng mga antas ng cortisol, ang stress hormone, sa iyong katawan. Ang paghalik ay nakakatulong din sa pagpapalakas ng iyong immune system at bilang isang resulta ay nakakatulong sa pagtagumpayan ng pagkahapo pagkatapos ng trabaho sa isang malaking lawak. 3. Tinitiyak ang higit na kasiyahang sexual. Ang paghalik ay may positibong epekto sa iyong puso pati na rin sa pagpapahalaga sa sarili, at ito rin ang kadalasang unang hakbang patungo sa pakikipagtalik. Ang paghalik ay gumaganap din ng isang mahalagang papel sa foreplay, at sa makatuwid ay ginagawang mas kasiya siya at kasiya siyang karanasan ang pakikipagtalik. 4. Nagpapatibay sa baklad ng pag-ibig. Ipinapakita ng pananaliksik na ang mga mag-asawang mas madalas maghalikan at mas matagal ang halik ay maaaring magkaroon ng mas magandang relasyon. Ang paghalik ay nakakatulong sa pagtaas ng koneksyon sa pagitan ng dalawang individual at tinitiyak ang mga kasosyo ng damdamin ng bawat isa ng pangako at pakikiramay, na dahil dito ay nakakatulong sa pagbuo ng isang mas matatag at pangmatagalang bono. 5. Nagpapasaya sa iyo. Ang mga endorphins ay kilala bilang mga hormone na responsable para sa kaligayahan. Ang paglock ng mga labi ay nagpapasimula ng paglabas ng mga endorphins, na nagpapasaya sa iyo. Iminumungkahi ng mga pag-aaral na ang paghalik ay nakakatulong na pigilan ang depresyon ng mas mahusay kaysa sa mga paggamot sa psychologist o antidepressant.
6. Binabawasan ang pananakit. Ang pakikisali sa isang mainit na sesyon ng paghalik ay nagtitrigger sa iyong katawan na maglabas ng adrenaline, na kilala upang mabawasan ang sakit. 7. Nagbibigay sa iyo ng mas malusog na ngipin. Ang matinding mapusok na halik ay nagreresulta sa mas maraming laway na pagtatago sa iyong bibig. Ang mga mananaliksik ay may opinyon na ito ay nakakatulong sa paghuhugas ng plaka mula sa iyong mga ngipin, na nagreresulta sa mas kaunting mga cavity, at mas mapuputi at malusog na ngipin. 8. Pinasikip ang iyong balat sa mukha. Ang isang halik ay nangangailangan ng paggamit ng halos 30 kalamnan ng iyong mukha ng magkasama. Tinitiyak nito ang pag-eehersisyo ng iyong mga kalamnan sa mukha at pinapanatili itong malakas sa loob ng mahabang panahon, na nag-iiwan sa iyong dalawa ng mas bata na hitsura at pakiramdam. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.